Look, if you had one shot or one opportunity to seize everything you ever wanted in one moment, would you capture it or just let it slip? Yo. His palms are
Once again, welcome to Flip Cap! Mga supporters natin! Babatiin nga pala namin yung Tokyo Shop from Tondo, Yarcadia Boys from Pangasinan, tsaka Tropang Lasing from San Francisco, California. Tsaka yung ano, Laburcio Bagamundo. Tsaka yung Fatima, ano yun? Greenhouse Fatima. Binabati namin kayo. I'm your host again, Genesis. First battle natin from Mega Gamblers. Please welcome Cocoy!
Kalebel na ba kita? Hindi, no? Hater ka lang, kahit napaka-hard mo pa, sa akin chaser ka lang. Wala kang maibubuga na kahit hangin salang. Salang. Asikasuhin ba? Later na lang, kasi nagpapala.
The man on my left, the one and only Christian!
Pagising sa umaga, almusal ko na ay Dota. Kahit wala ng pera ay handa akong gumera. Umaasa na ako'y makaisa. Ikaw ay pumusta, dudurugin ang kalaban.
Game, game, game. Speak the MC! Shut the fuck up! Shut the fuck up! Shut the fuck up! Man on my right, call on the air.
Heads.
Ako yun ah. May dadaan. Who goes first? Who goes first? Tangina hindi natin.
May I?
Ah, siya raw una. Timer. <laughs> Sponsor namin Quartz. Isang minuto para kay Christian para. Isang minuto para kay Christian.
Paalala lang ulit, bawal ang pikon. O paring Cocoy, para kang sinisipon. Paalala lang sa'yo, bawal ang bansot. No pets allowed, drone may nakalusot.
Tuloy, tuloy.
Cocoy, mas malala pa sa tae ng baboy. Ay, teka lang. Oh, Diyos ko, day! Mas mabango pa ang walang hugas na puday. 10 seconds. Last 10 seconds. Kailangan pa ba ng 10 minuto? Tangina neto, na leather shoes ka pa, long sleeve, feeling mo ikaw attorney. Tol, basketball to, basketball court to, hindi tayo nasa Supreme Court.
Make some noise! From Mega Gamblers, Cocoy! Isang minuto para kay Cocoy!
Respect the MC.
Go! Kill yourself!
Base sa suot mo, putang ina, pwedeng hiram o nakaw. Ito kakaiba, putang ina, may suot, halimaw! <laughs> Tangina, kumbaga, wait lang, wait lang. Kumbaga sa basketball, ikaw ang bakaw. Putang ina, kaligayahan mo napakababaw. Tangina, kumakain na tayo, yak ang takaw!
Dito sa laban natin, sisiguraduhin ko hindi ka mananalo. Kasi mukha mo, putang ina, puluping engkanto!
Last 10 seconds!
O sige, nung first laban ko, natalo ko nun. Aminado ako nun. Ito, ang gimuutan mo, pag-uuntugin ko kayo ngayon!
Para sa round 2! Mainit na mainit ang laban!
Improvement! Improvement!
Improvement! Palakpakan mo yan, Troy! Para sa round 2, isang minuto kay Christian!
Nagrarap ka ba o nagtutula? Dat di ka sa flip cap battle, doon ka dapat sa linggo ng wika. Oh, Kokoy! Ikaw na ang Coco Martin ng Almar. Pag siya'y nadisgrasya at nadula sa EDSA. Ano ba yan? Kung naligtas ka sa nanay mo na ninakawan mo ng kwintas. At nakatakbo ka sa lyric ni Ice. Kahit tawagin mo si Banenang wala ang taas sa bangis ni Marx. Kokoy mo ang kulokoy! Hindi ka naman in-check pero mahilig ka sa tikoy.
Mainit! Grabe! Mainit ang laban! Sige, go!
Ikaw, balita ko tol, ikaw ang nawawalang kapatid ni Bentong. Tang ina tol, nagra-rap na pala si Botong!
Game, game!
Sino yun? Sino yun? Wait lang, wait lang, wait lang. O sige tol, ako na si Koke. Tangina, mumurahin kita ng lengguwahe ko. Kokorokok. Ina mo, gago! Ba't ka ganyan mag-rap para ka sinisipon? Tayo na wag mo ako takutin kahit ika'y madalang deadly weapon.
Grabe!
Grabe, grabe!
Grabe! Masyado mainit yung laban! Yung mga trio tagapayo! <laughs> Ano masasabi mo sa laban? Judge CB.
Tangina, palag!
Yun, eto. Si Kokoy. Luto na din. Si Kokoy, ano, maganda yung mga bitaw. Tapos si, ano, maganda rin. Pero kay, ano, kay Kokoy ako.
Okay, Kokoy. Aldrin! Judge Aldrin.
Ayun, maganda yung lyric ni Christian, pero mas astig yung lyric ni Kokoy, kaya Kokoy yung voice ko.
Kokoy! Judge up, up!
Ano, mainit yung laban. Parehas magaling lyric wise talaga. Pero para sa akin, Kokoy.
Yun! Judge Japeth!
Para sa akin si Kokoy kasi naka-formal eh. Kokoy na ako.
Last judge, last judge!
Parehas sila magaling eh. Kokoy.
Kokoy pa rin!
Grabe! Palag, palag, sir!
Cocoy from Mega Gamblers! Tangina, luto!
Yup, yup!
Ay, ay, ay.
Para sa mga haters, fuck you.